Hi guys! Relax, relax muna dito si Super Yaya. Dito ako sa taas namin. Dito sa may pahanginan dito sa, sa taas. Mag-relax muna ako. Masakit na yung likod ko. Pasensya na kayo guys kanina. Nawala internet. Walang internet dito ngayon guys. Yung live ko kanina biglang nawala. Diba? Ay, Diyos ko. Hirap ng buhay. Duyan-duyan muna tayo dito sa taas. Mega love shout out sa mga pumasok sa live ko kanina. Saglit lang yung live ko kanina. Biglang nawala yung ano, internet. Nag-ikot-ikot. Wala palang internet. Nagbayad naman daw si Samantha. <laughs> Pero nawala pa rin yung internet. Oh my goodness. Dito muna tayo magpahangin-hangin. Mahangin dito sa taas guys eh. Dito ako ngayon sa sampayan ito. Naging sampayan na. <laughs> Naging sampayan na yan guys. Sampayan, tambakan, naging tambak. Wala pang ano, wala pang maayos na ano, na pwesto. Wala pang kaayusan. Nagtanggal ako kahapon ng mga sinampay. Kaya ayan, lumiwaliwanag ng konti. Ayan, mga container na yan, kay Samantha yan. Dito niya nilagay sa bahay dahil wala na siyang mapaglagyan doon sa bahay nila. Ayan, oh. May gripo din dyan, guys. Oh. Yan, may gripo kami doon. <laughs> Maraming plano na hindi nagawa sa bahay. Kasi wala naman ako dito. Yung anak kong binata, nasa Tagaytay naman ngayon. Tatlong buwan daw siya doon.
Kaya kami lang ni Tito Frank dito. Naiwan. Nakapagluto na rin ako. Nantay ko na lang. Almusal ako kanina ng tinapay, kaya busog-busog pa ako. Maraming maraming salamat guys sa lahat ng suporta nyo sa akin. Pasensya na kayo kung minsan di ako nakakaano ng live nyo. Nakakapasok. Lalo na ngayon na nandito ako sa amin. Ang dami kong ginagawa dito. Naglilinis, nag-iimis. Dahil sinimento nga itong itaas namin dahil binubukbok na yung ano, yung sahig naming tabla. Binukbok. Kaya mas maganda raw buhusan. Kaya yun, pinubuhusan. Ngayon naman maglilinis. Nalinis naman na yung loob. Nag-love shout out sa inyong lahat. Sa aming founder, Jerry Lynn T V, J R Official. Thank you so much. Kay Arns, thank you so much, Arns. Lenny Mente, thank you so much. Shout out sa iyo. Brenda, Project eighty-nine, Elmer Ugay, maraming salamat. Kay Toneba Mix Vlog, thank you so much, Tone. Laban lang sa buhay kahit maraming problema. Lilipas din yan. Sa lahat po ng subscribers ng Super Yaya, hindi ko na kayo mag-isa-isa. Obey Girl, Kasi Aw, thank you. Mega love shout out sa inyo. Kay Mila Johnson, thank you so much. Sa The Influencers, thank you, thank you so much, The Influencers. Maraming maraming salamat sa inyong support kay Super Yaya. Sa pangunguna ng overall mentor Yani T V, thank you so much po. Ay, andito ako sa ano, Lalabs Melodia, Lalabs Marge Gigi, Josephine Support, thank you so much. Mayong Kati, Mama Donna, Irene Latte Ano Nuevo, Sudar Sansi, mega love shout out sa inyo.
Sa lahat po ng subscriber at titiwala kay Super Yaya kahit simpleng-simple lang yung mga vlog ko. Thank you so much guys. Sa inyong lahat, thank you, thank you. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Thank you, thank you so much. Hindi ko masyadong sinus siniseryoso yung aking pag ano, nag-i-enjoy lang ako dito sa Y T guys. Libangan ng mga senior. Libangan, libangan ko lang talaga to. Kung makasahod, salamat. Kung hindi, okay lang din. Salamat lang. <laughs> Ang palipas oras. Pag walang ginagawa, mag-live. Pero regular naman yung live ko. Pasensya na kayo, hindi ako nakakapag-vlog. Kailangan kong mag-vlog talaga. Kailangan talaga mag-vlog din. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Ayan ang mga laman yan guys. Mga, mga container na lang. Mga container na yan. Mga plato yan. Malukong. Baso. Andiyan yung mga gamit ni Samantha dati sa una niyang ano, pwesto doon sa mga bandang Aplaya. Nagkaroon siya ng pwesto doon eh. Diyan yung mga gamit niya. Mayroon pa doon sa baba. Marami. Dito lahat sa bahay. Yung container na yan, lagayan nila dati ang mga tubig. Kasi nagpapakain siya doon eh. Pag may mga turista. Eh, maraming naiinggit sa kanya. Kaya, para walang gulo, iwas gulo, siya na lang lumayo. Kahit mabili, maganda doon pwesto sana niya eh, lalo na pag summer, ang daming tao. Meron siyang extra na kusinera para magluto sa mga nagpapaluto. Kaso ganun talaga. Dito naman, awa ng Diyos naman, mabili din siya dito. Kahit sunod-sunod yung tindahan, maraming sunod-sunod yung tindahan dito guys. Pero siya, kompleto siya. Siya lagi ang pinupuntahan pag ano, may Gcash kasi siya rin. Kaya mabili rin yung tindahan niya. Kaya hindi rin niya magkanda ugaga sa ano. Magsusundo sa anak, magsahatid sa anak. May mga nilalakad siya ngayon kaya Lagi siyang wala. Minsan sarado. Lagi siyang sarado. Pag natapos na yung ano, mga nilalakad niya, back to normal na yan. Minsan gala din. Ay, nako. Hirap ng buhay. Thank you, thank you so much guys. Sa inyong lahat sa suporta. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat and God bless us all. Bye. Bye guys.